Ayan na.
Hi guys! Today, magluluto kami. Kagaya pa nung nakaraan. Nung dati. Ay, ayan, yung isang araw. Pagilagay lang po ganito yung buhok ko kasi ganito po ang buhok ko.
Ayan yung mga sangkap niya.
Hindi. Ako pa nagpitas nito ang kamyas. Madaming ano dun bunga sa amin. Madaming bunga.
Tapos, may bawang.
Ay, aray ko.
May sibuyas.
Gumot.
Yan, sibuyas. Tsaka may luya.
Luya, iyo kadiri, luya. Suka!
Uy, wag.
Nagsuka yung bata sa luya. <laughs>
Ito, luya, bawang.
Anong bawang?
Tapos,
Isda!
galunggong ang aming isda.
Galunggong iyo kadiri. <laughs> Yan lumalabas yung ano nyo sa...
Yan, lalagay na natin dito sa
Iyo kadiri yan, ah.
kawali.
Kawali mo. Haha. Ay, bumalik ng kawali. <laughs> Pagkainin ng kawali.
Yan na yung nilagay ko na lahat ng mga sangkap niya. Yung sibuyas, bawang, luya, at saka yan, kamyas. Yan, pinitas ni Sia yan. Diba? Ganyan siya. Tapos dyan ko ipapatong yung isda. Kasi ano to eh, madali naman maluto ang ganitong isda, galunggong. Tapos, lalagyan ko lang yan ng tubig, tapos asin, tapos paminta. Diba? Yan. Masarap iyan, sinigang sa kamyas. Tara, lagyan na natin ng tubig. Yan, lagyan na natin ng tubig. Yan, isasalang ko na. Buksan ko lang yung ano namin, gas namin. O, diba? Yan o. Hintayin lang natin yung kumulo. Lagyan lang natin ng asin. Yan.
Maasim naman na yan. Ayan, di ba? Lagyan ko na ng paminta. Tapos, tatakpan na natin siya. Pag kumulo na, yun. Saka, ay, yan na guys. Yan na yung itsura ng aking niluto. Sinigang sa kamyas. No, di ba isda? Masarap talaga yan sinigang na kamyas sa isda. Kahit anong isda. Yan, dinurog ko na yung ibang niyang kamyas para medyo umasim. Patayin ko na. Yan. Patay ko na. Bye-bye guys.